Hindi ka nagpalimpya.
Aray ko!
<laughs> Ba, yun.
Aray ko.
Hindi pa nga nagsisimula, nag-aaray ka na. Ah, nagpa- nagpalinis ka?
Wala man.
Ano man kay may gubag yun.
Pagpaklo niya.
Paklo.
Ah, pag nail cutter na.
Hmm, kasalaan ano.
Hindi kami nagpapamanicure. So,
Gawin lang ha.
pangani, hindi pa nga nagkakapot. <laughs> Ayan mga ka-ingrown, meron siyang namamagang kuko. Namamaga sobra. Nagnanana na.
Boy, ko dito boy sa ako boy.
Makulugon. Makulugon.
Ang tulog talaga. Na. Sa gilid lang.
Eh, mas makulog pag di mo natanggal.
Pang YouTube yun.
Mm-mm.
Aray ko.
Ang kabilaan pala yan, di kinutkot mo.
Aray ko.
Puro may mga damage. Hmm? Puro may mga damage.
Doon natin sa liyo ha, mga makulubon.
Hmm, ito muna, limpiyan mo na dito kay para mababad siya.
Si Maxim na kanya dito.
Grabe ka mga ka-ingrown ang kaniya ko. Ano.
Ay, mga bye-bye.
Bye-bye. Burulok na.
O daw, hmm. Lubugon.
Aray ko.
Aray ko, hindi pa nga ni.
Doon sa liyo, makulubon. Dili, dili. Doon sa liyo. Ano talaga yun?
Mm-mm.
Kaya sikat ha?
Ano?
Kaya sikat.
Hindi mo lang pagsikadan.
Tik.
Mm, relax ito. Ay, isa nga ni.
Luwi lang ate ah. Ay, makulubon.
Malubogon. Na. Malubog ah.
Hmm. Ayun doon ho siya, ho.
Kayo po.
Hali doon.
<laughs>
Yun doon, wala man.
Hmm, mao.
Amang gyapon.
Hmm.
Eh.
Dalang da, parang nga mo na.
Ba man?
Ang lalaki ha. Bo, okay ba ka? Ha? Ano ba ikaw?
Aray!
Mm.
Ko.
Pangani. <laughs>
Aray ko. Aray ko, aray ko. Aray! Ah!
Mm,
May nana,
Ah!
nana.
may nana siya pano kaya makulog.
Aray ko.
Ya!
Ew.
Ah.
<laughs>
May nana siya kaya makulog siya.
Aray! Uh, aray ko.
Mm-hmm, nanay.
Ah. Aray ko, kulugon. Ah, luwi lang, luwi lang, tino. Aray ko. Luwi lang, tino. Kulugon.
Ay, mood.
Mm.
Yak!
Iya, magawa.
<laughs>
Buksan na ayo.
Ah.
Ito lang, relax.
Ah. Ah.
Yak! Kap na.
Ah.
Baon? Baon? Yak!
Aray. Ah. Aray ko.
Ay, nag, may nagkabirili.
Ah.
Yeah.
Ay, mood.
Sige, beard.
Aray ko. Eh.
Hmm?
Yak!
Ate na eh.
Gatas.
Baliktad!
Hindi mo naman yan, na-vlog mo?
Hmm?
Hindi mo naman yan. Aray ko.
Hmm.
Wala na?
Ayun pa, wait lang. Ito lang.
Wala na?
Ayun pa.
Aray ko.
Relax ka lang.
Ah.
Meron na. Hindi ko mangyari yung bibigla.
Baliktad! Baliktad! Be, baliktad yan eh! Matumba ka saan?
Baby, baby. Ay, pagrana niya.
Wala ako duda ko. Aray ko.
Tulog pa nga ako pala mo kay ano.
Ah.
Bam. Kabukol mo kayo sa bahay.
Naraot ko ng tripod ko.
Hmm.
Aray.
Bibi, bibi, eh, pag nalapit sa ako, bibi. Dito ka, bibi, kay masiko mo ako.
Dito, dito.
Video pa. Down.
Aray ko. Yun pa?
Opo.
Be, hali doon, be! Dito, dito, dito.
Dito ka, bibi.
No!
Aray! Aray! Aray ko!
Relax. Ayaw na.
Oh! Oh! Ah! Aray ko! Aray! Ah! Ah!
Hmm, yan din na.
Aray ko!
Oo.
Andaranggahan ako. Eh! Alugon.
Na na.
Yun na, nawara na.
Eh!
Hmm.
Oh, aray ko.
<laughs>
Ano ka?
Uy. Ano na?
Ito lang, kay kuha ko lang ini ho.
Yun pa?
Uy, maya din lang ho.
Oh. Oo, wait lang. Hmm, ano ito?
Hmm, ano.
Hmm.
Relax.
Eh, kulugon.
Hmm, na na.
Kadaramay na ay patan. Aray ko, ate, aray ko. Aray ko, para ano ka kay makulugon.
Yun pa. Makulog yung kay may nana.
Ito mo ah.
Nagnana.
Mm-mm.
Ate Luwe. <laughs>
Luway-luway man lang ako. Luway-luway man lang.
Naku, sana naman kayo sa Aray ko.
Ito lang, ito lang. Kaya inimod ko kung may tula pa wara. Sano lang yan?
Kahapon.
Kahapon lang, malaksi mo magkuhan.
Hindi, nagkukulog na siya. Awato na yun. Aray ko! Aya! Aray! Ayaw ka. Ah.
Ito lang. O bagong pano.
Hmm.
Hindi, pag ano, kaya ini-check ko pa no, pag ano.
Hmm.
Tano ang paklo mo, ibahan.
Mm-mm.
Kung iba ang paklo mo, diri pantay. Mao talaga yun. Magkakaingron talaga yun.
O daw.
Aray!
O.
Aray! Aray! Ah, tama na! Aray ko.
Ay daw. Matama ini kuan na, moksisilin. Di ka magkan ha.
Aray ko! Aray! Aray! Ano ay?
Ay mo na, relax.
May halion lang ako na sadi-sadi lang. Wala naman yun, no. Okay naman.
Aray!
Okay na. Sana.
Eh. Uh, ate, luway lang.
Baby, ay, baby ko, baby ko, baby ko.
Luway lang. Luway lang kapot makulugon.
Baby, hali doon, baby.
Alik dumbi.
Mm. Mm. Aray dun, makulugon dun.
Halata, kay both side may, may, may sisingkuhan.
Aray, aray. Ay, ma, ma, di man makulog, pero maka...
Wala pa man.
Tusok.
Tusok.
Eh.
Eh, sabi ka, lalaki ka pero di mo kaya. <laughs> Okay na,
Ako daw, ako daw.
Aray!
okay.
Ako daw, dali.